Kariton, kayang-kaya niya yan. <laughs> Lalaki na yung mata ni Baloy. <laughs> Baloy, bakit nanlalaki mata mo? Pare, lulusong na naman tayo sa ano? Parang malalim na pigtas. Layo na si Jemar. Rico. Ha. Hindi na yata ako sanay ah. Dati sanay ako dito eh. Huh. Ha. Huh. Ha. Ha. Konti na lang. Sakay na raw ako sa bangka mga kakri. Malalim na raw pala doon. Lapad pala yung bangka na to ah. Hindi to taubin ano. Lapad eh. Uy! <laughs> Sasabi ko pa. <laughs> Yun! Uy! Uy! Ay, sige, yan. Ayan. Malam ako. Ayan na. Ayan tayo. Sumakay na ako ng bangka mga kakri. <laughs> Eto na ako. Sumakay na ako ng bangka. Para ma-shortcut natin sila ron. Paglabas natin, nasa kabila na tayo, ano? Doon na tayo lalabas sa ilog nito. Ayun, yung pala. Nasundan natin yung ano. <clears throat> Yung kariton. <laughs> Saan tayo? Doon daw kami, doon daw kami mga kabe. Ha? Doon daw, doon daw. Hi ko tayo. Pwede mga kalabaw.
Yun lang. Yun lang. <laughs> Tingnan mo, papunta kami sa tinik. Yun. Papatayin ko muna ito isang cellphone mga para makababa ako. Ay, may bangka pala ron. Tumaob na. Wala. Hilahin ko to no, para. Hila tayo. Hila raw kami. Oh, kagri. <laughs> Ganito kahirap yung pinagdadaanan nila rito. Bago wala na ako na sa mga ibang karyadang pinakamahirap kundi dito sa Bulakid mga kagri. Dito yung namatay na kalabaw dati. Nalunod.
Ay, lipat mo daw.
Ah, yung tao ililipat ng bangka ano. Oh, mga kagri yan. Ako muna, bababa muna ako pala. Yeah. Thank you. Oh. Lilipat naman ni kaibigan ngayon yung mga tao doon. Oh, ayun na. Ah, ito, andito na kami. <laughs> Andito na kami sa... Yung bangka daw, dalhin doon. Ah, dyan ba dadaan yung mga ano, kalabaw? Ayun, mga kakri, tumawid na sila. Ayan. <laughs> Tumatawid na raw si Baloy! Baloy! Kaya mo ba yan? <laughs> Ayan. Water buffalo yan mga kakri. Hindi yan ano. Basta wala lang kwan. Wala lang kariton. Kayang-kaya niya yan. <laughs> Lalaki na yung mata ni Baloy. <laughs> Baloy, bakit nanlalaki mata mo? Ah, yan na, nakatapak na siya.
Bitawan mo na.
<laughs> Ay, iba, andun. Ayun.
Sige, sige, pawala ba? Kung nakikita.
<laughs> Ayan oh, ayan, nagano na siya. Ayan naman si Burnik. Burnik daw kuya. <laughs> Burnik, di ba si Burnik yan? Ayan na. Ayaw ah.
Oh, ay, sino yung mga reda ken?
Ayaw ata. Ayaw ata ni Burnik ah. Ha? Ay kay Jess by Burnik, ano ba pangalan niyan?
Tunay naman dito sa rin.
<laughs> Si Jess. Nakawala. Ano ba? Ayan na, ayaw. Ayaw ni ano. Ano ba pangalan niyan ni ano, bagong kalabaw?
Junior 1 to 5.
Ah, Junior 125. Yawa. Junior 125. <laughs> Kaya yan eh. Water buffalo yan eh. Si 125 sanay na sanay oh. <laughs> Hello, kita nyo, pagtatawid pa lang. Buwis buhay na. <laughs> Oh, ayan na. Pagtatawid pa lang yan mga kakre. Ayan na. <laughs> Si Bornek. <laughs>
Sino ba yan ang comment?
Si ano, si Jericho Rosaro, Bornek daw pangalan. Ikaw naman. <laughs> Hindi ba Bornek pangalan? Yan?
Ayun o, yung may-ari.
Ay. <laughs>
Shout out kay Burak! Jericho!
Oh, mga kakre, nakatawid na. Si 125. Ano ba pangalan ng kalabaw mo?
Para pagilid mo pa.
Bulik, ah, Bulik. Bulik.
Bullet. Para dadaan yung kalabaw.
Ah, Bulik. Ah. Tapos na, tapos. Alis.
Okay, maluwag siya.
Ah. Ayan, si 125 mga kakre.
Oh, tali na. Okay. Yes, dano 125. Tara na dito na.
Si 125. Ayan na, nakadaan na si 125. Oh, ito, idaan na to. Ano na ba pangalan ng kalabaw mo ka?
Ball.
Pitbull. Nangangagat yan. Si Bulik. Bulik pala, hindi Burnik. Bulik. Eto, si Gurame. Yabang. Ayun. Si Gurame. Ah. Magkakakitaan ka pa ng 5 mil pag pinalit ka. <laughs> Kahit maliit ang kapalit, kahit malaki kapalit. <laughs>
Kabar, sila.
Hila. Baka malaglag ako dito, kabaong.
Pare, relay mo na. Taon. Ah, power pipe to ah.
Power pipe ba?
Ano tabo siya?
<laughs> Oo nga.
Bangkarera, no? <laughs> Ayun na. Oh, nakarating din mga kaagri. Thank you, kuya. Paano mga kaagri? Ito na yung unang yugto ng aming paglalakbay. <laughs> Dito pa lang. Ano, ito pa lang hindi pa kami nakakahila, papunta pa lang kami mga kaagri. <laughs> Ibig sabihin, nakatawid pa lang kami. Ito pa lang yung kalahati ng paghihirap ng Team 125 mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Abangan nyo yung part 2. Thank you very much mga kaagri. Yun naman yung hahakot kami ng palay mga kaagri.